Yo, what's up guys? <laughs> Okay, diretso na tayo. Ngayon, i-review natin kung trip nyo ang retro looks pero may konting modern touches, baka ito na ang motor na swak na swak para sa inyo. O tara, tingnan natin ang mga bagong features. Meron tayong bagong seat design, classic look na may German leather finish, astig at comfortable. Meron siyang digital meter at USB port, may bagong disenyo ng tangke, bagong headlight at taillight, all LED, retro design, classic na classic, bar end mirrors, dagdag pogi points, at mas malapad na visibility. O, ang puso naman ng motorsiklo, ano bang kayang ibigay ng motorsiklo para sa iyo? Well, ang engine nito is set at 169.7 cc single cylinder, single overhead cam, 2-valve, medyo basic but may angas na rin ha. Timing chain na nga pala to, hindi na push rod. Ibig sabihin, mas konti na ang vibration, mas smooth ang andar. Ang power nito is set at 12.2 HP at 8,500 RPM. Ang torque, kayang ibigay ng 12.12 Nm at 6,500 RPM. Sakto lang para sa city at provincial rides. Air-cooled nga pala to, kaya madali lang i-maintain. Tapos, ang fuel system is provided by a carburetor. So, pag carburetor, ibig sabihin, madali lang siyang ayusin, tapos i-maintain or i-upgrade. O sige, sa suspension at brakes naman tayo. Ang front nito is telescopic forks with Skygo branding. Sa likod, dual adjustable shocks, classic look, black finish. Tapos sa front brake, meron siyang disc brake na may dual piston caliper, which is okay na rin ang stopping power. Sa likod, meron siyang rear brake, drum type. Basic lang pero okay na rin yan for daily use. Ang gulong nito, 7-inch spoke wheels, tube type. Baka gusto mo rin itong i-tubeless, may conversion available po dyan. Sa comfort at ergonomics naman tayo. Ang seat height ng motorsiklo is set at 790 mm. Kaya perfect to sa mga riders na 5'3" pataas. Ground clearance is set at 160 mm, sakto lang, lalo na sa mga lubak at humpy na roads. Dry weight is set at 106 kg. Magaan, madali lang imaneho, kahit beginner ka pa. Low-rise handlebars, relaxed riding position, bagay sa long ride, at napaka-classic ang dating. O ayan, pag-usapan naman natin ang mga advantages ng motorsiklo na to. Well, first one is it's a classic plus modern style. Retro look with a digital tech. Meron siyang fuel efficient na ibibigay, tipid sa gas, kasi abot daw to ng 35 to 40 km per liter. Depende rin sa bigat mo, riding ability mo, at road condition. Madali lang i-maintain kasi nga carb system lang siya.
Magaan at manageable. Good for beginners at daily rides. May USB port at digital panel, which is practical for modern riders. O ano naman yun ang mga disadvantages ng motorsiklo na to? Unang-una, rear drum brakes, medyo bitin. Dapat sana ginawa na lang disc. Tapos meron tong tube type tires, hassle pag nabutas. Kaya kailangan mo pang mag-convert into tubeless. At saka hindi pa classic tires ang kinabit nila dito. Baka kailangan mo rin mag-upgrade. Limited power lang ang kayang ibigay niya. Kaya kung hanap mo ay high-speed performance, baka mabibitin ka dito. Suspension quality, okay lang for city rides. Kaya lang medyo challenging sa malubak na daan. Alright, overall verdict na tayo. Skygo Earl 175 ay saktong-sakto sa mga baguhan at sa mga rider na gusto ng retro classic vibes na hindi mabigat sa bulsa. Pang araw-araw, tipid sa gas at astig ang pormahan. Hindi ito pang karera, pero panalo na sa style, practicality, comfort at grabe ang pogi points mo dito. So kung hanap mo ay affordable, easy to maintain at pogi na retro bike, eto na ang bike para sa iyo.